Hi guys! Andito tayo ngayon sa isang succulent shop dito sa bandang Shizuoka. At ayan tayo mag-ikot-ikot, tingin-tingin, picture-picture, video-video. Bahala na tayo anong gusto natin gawin. So titingin tayo guys ng kung anong merong mabili. At alam nyo na, dahil meron akong pinaghahandaan this coming October, sana may mabili tayo guys. Tara, samahan nyo ako. So ayan guys, nakikita nyo. Grabe! Ang laki ng kanilang ano, golden barrel na cactus. Ang lalaki din ng kanilang mga agave. Maraming paninda guys. Cactus succulents. Magmula sa maliit hanggang sa malakihan. Pero ito dito ako na-amaze. Oh. Ang laki, laki, laki. Ilang taon na kaya ang mga to? Grabe, pati yung kanilang mga cactus. Makikita mo talagang decade. Taon-taon, twenty years, thirty years siguro. Ang daming magaganda.
Ayan guys, ang gaganda ng mga cactus. Oo. Paano kaya? <laughs> Nai-in love na naman kasi ako ngayon sa cactus guys. Kaya esyep-esyep kung bibili o hindi. Pero hindi kasi yan ang sadya ko ngayon. Kaya isip-isip muna bago dumampot, baka matusok. <laughs> Ayan guys, andito tayo sa isang farm. Yung kanina, yung pinanggalingan nating tindahan kanina or shop kanina ng mga succulents at cactus. Dito yan guys galing. Ito yung farm nila. Ang lawak. Kaso lang, kanina pa ako naghahanap ng tao. Walang tao guys. Kaya hanggang entrance lang tayo, hanggang silip lang talaga tayo. Hindi tayo makapasok sa looban. Ang lawak dito guys, siguro nasa sampung uh, greenhouse na ang laki-laki. So ayan, tamang silip-silip lang bago tayo umuwi.